Ayun po si Daddy naman at si Nanay, binababa ang mga gamit. Si Nanay yung kanyang bag.
Baba mga labahin.
At si Daddy ay, oh, careful ha. Hawak ko po si Bobby ngayon.
May gasol.
May gasol. Wow, thank you so much, Monay and Jurel. Grabe.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, kamusta mga kapitik? Good morning. Yan, magandang umaga po sa lahat. Kakatapos ko lamang mag-impake ng aming mga dala. Yan, yan po'y punong-puno ay umawas na ng kaunti. <laughs> At uh, kami po ngayon ay patagaytay na, pa-Verona. Kasama namin si Mader at siya po ay may check-up doon. Ay, ito doon na lang ako magpakaruwas.
Bye-bye, tatay. We'll miss you, tatay. Ang titig naman kay tatay.
<laughs> Bye-bye, tatay! See you soon again! <laughs> Sa piyesta! <laughs>
Tama nga pala si Bobby ng pita. Kalimutan ko. Basta yung walang lasa.
Yan, sasakay na po si Bobby. Nandito na si Andres, nakasakay na. Nandito na po si Andres.
Pita.
Tapos, nandito na rin si Mader sa unahan. <laughs> Ako'y hubad at ako'y pawis na pawis. Sobrang init na po yung umagang umaga pala ang.
Hallelujah, Jesus, O God. Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito. Pagpalain mo nga po, Panginoon, ang aming pong pagbibiyahe. Ingatan mo nga po, Panginoon, ang aming mga anak, si Andres at si Bobby. We pray for complete healing for Bobby's life, upon Bobby's life, O God.
Yes, Lord. Amen.
And we pray din po, O God, sa iyong mayamang pagkilos sa amin. Ilayo kami sa kung anumang kapahamakan o aksidente, O God. At uh, dalangin din namin, O God, na smooth ang um, pagpapacheck up po ni Nanay. Ingatan mo po ang aming mga iiwanan dito, si Tatay, si Eric and Mahal.
Yes, Lord.
Ikaw po, Panginoon, ang bahala magbalik ng siksik, liglig at, upa- at umaapaw na pagpapala sa tahanang ito. In Jesus' name we pray, amen and amen.
Amen. So, ayan guys.
Amen.
Pauwi na po ng
Tagaytay and
Tagaytay.
Verona.
Verona.
Kasama si Mader at may schedule check-up.
Yes.
Go home na si Aye.
Ayan, let's go.
Let's go!
Kadiaper pa si Ayi. <laughs> Yan, bababa lang po si Mami Janet kasama si Bobby. Nandito kami sa tapat ng Herbal.
Herbal.
At nagpahabol si Ma'am Vanji kagabi. Sabi, White, baka siya po'y may order na isang box, ay order pa. Baka meron na uli. At effective daw. Yun daw kanyang asawa ay uminom, may effective daw, iyan.
Ano yun? Ano yun?
Yung, yung uric ah, yung sa ano, sa paa. Sa uric.
Ah,
Di ba yun ay pansit-pansitan?
oo.
Ay pati daw yung kapatid niya ay nang nakuha na rin sa kanya.
At meron sila.
Nang, oo, iyan. Diyan niya si Janet bumili nung ako'y na kayurik.
Uric capsule. Yun ay gawa sa pansit-pansitan.
Oo, yan nga mga pansit-pansitan mo.
Oo. Ay sana mayroon. At nagpadagdag si Ma'am Vanji. Salamat po. Ayan.
Ay, magkano ang ganay?
If, ay, awan kay Janet. <laughs> Si Janet naman ang nabili diyan. Ayan. At effective daw. Yan naman po yung magkakaiba. Pwedeng hindi effective sa iba. Pwedeng effective sa iba siguro.
Oo.
Depende doon sa uric level natin.
Oo.
Pero sa akin po ay effective. At saka doon sa isa nating subscriber, si Ma'am Vanji, sa kanyang husband ay effective din daw. Kaya si Mami Janet ay na-order na ulit. Andres, dyan lang. Sana meron.
Kukunin mo iyon.
Ah, thank you so much kay Ate Nels. Ang dami niyang padala na saging na saba.
Ah, saging.
Kami po ay maraming saging na saba. So nilaga ni, na ni nanay lahat. At mga hinog na.
Oo.
Ay pag inuwi, gawa ng hati daw, yung iba kay tatay dito, yung iba kay nanay sa Tagaytay. Sabi ni nanay, oh boy, pag ito'y dinala natin.
Malulumo na.
Oo, oh, malalasbog na, nilaga na. Kami nagkain na, na may baon pa. Salamat, Ate Nels and Bossing. At siya po ay may padala din na isdang langisi.
Langisi.
Yan. Para daw sa inyo ni Janet.
Oo.
Actually, si Ma'am Joy, saka si Sir Mar may order. Nandyan. Ay sabi ni Janet ay padagdag ng isa at siya daw ay o-order din. Kung may, ma kung may mahuhuli pa. Ay nakahuli pa nga. Ay sabi ni Ate Nels ay wag nang bayaran at share na lang kayo ni Janet saka ni Mader ng langisi. Yan, salamat Ate Nels and Bossing. Oh, Mami is here.
Wala pa.
Wala pa daw? Okay.
Bumili na lang ako ng centella natin.
Okay.
At ako'y naubusan na sa bahay.
Okay, Mami. So, yun, wala pa daw po, <laughs> Ma'am Vanji.
Saka sa iba pa, marami nagpahabol.
Ah, ah, marami pa bukod kay Ma'am Vanji.
Pasensya na. Oo.
Yan, gawa ng siya yung nabanggit ko at effective daw sa kanya.
Oo, marami nagpatotoo nga.
Effective.
Marami nagre-reorder.
Yan, salamat po. So, settle na mga boys at let's go na.
Tara, let's go.
At ito na lang ang binili ni Mami Janet.
Oo, at saka yung bote.
Kalamansi, malunggay, sintela, si Mader.
Templado na.
Yan.
Kahit ang sa- salamat, Janet.
<laughs> Ikaw, Mami, meron din.
Okay. Oo.
Tapos ay saka nga itong nilaga.
Centella.
Ito po ang ating baon sa biyahe.
Salamat, Ate Nel, sa pabaon na saging.
Yes. Let's go!
Mami. Paakyat na po kami ng bundok, mga kabeshi. Ganda ng ilog. Parang sarap lumangoy, Daddy. Napatulog ko na rin tong dalawang bata, si Ayi at si Bobby. Pagkababa na lang tayo ng bundok, Daddy, mag-lunch, ha?
Ay.
Sa ano, karinderya o gusto mo yung ano na lang? Mga Jollibee or McDo?
Eh, pag sa Calauan, Laguna kaya, masyado malayo.
Hindi naman.
Na, doon na lang, Calauan.
Oo.
Meron doon kainan.
Ano?
Escargo. Isda, karne, gulay. Lagi natin yung nadadaanan, pero never pa tayong pumasok.
Ganda man. Ganda ng bundok.
Mm-mm. Ganda po ng bundok mga kabeshi. Nakaka-relax. Ah, sa baba pala daddy yung ano, camping site. Paano kaya yun mga sasakyan, no? Ah, dito ang daan. May gate pababa. Kami po mga kabeshi ay tumigil saglit at si nanay po ay nagtoilet. Meron po palang public toilet doon na banda doon sa unahan. Nalampasan na namin, si nanay ay naglakad na lang pabalik. At si Babe ay nilabas ko muna. Nagising po ay mainit ang ulo. Sabi ko kay daddy, pahangin muna kami dito sa labas. At eto po, maganda naman po dito. Ito pala ay Centro Real Forest Nursery. Dito po ito sa Barangay Maragondon Real. Yan o. Ito ay Unnamed National Park Wildlife San- Sanctuary. Wow, may mga ganun po pala dito. Ayun po pababa oh. Parang may batis din dun sa bandang baba. Si Andres po ay tulog na tulog. Ito si Daddy oh. Ayun si Nanay. Lalakad na pabalik. So siya galing sa toilet na yun. Public toilet. Bobby namin! Nga lumata pa po si Bobby. Nalaki po pati si Bobby o matangkad.
Sabi.
Tara na daw po mga kabeshi. Papasok na kami. Ayan mga kabeshi, galing kami sa bundok. At kami bumaba dito sa binilang ko dati na avocado. Nung kami paakyat. Ito po yung seventeen. Wala na po yung parang pahaba.
Wala, puro bilog sila ngayon. May ka kaunti, kakaunti lang, limang piraso.
Mami, bili ka na ng hinog. Nakakainin na.
Ah, ah. Dito po yung magkano nga?
Saka,
seventy rin po. Ito po, mula dito seventy. Ito na sixty.
Ah, okay po.
mami, saka dalawang orange.
Ah, ah. Bibili ako ng avocado at saka orange. Kaya ako lang ay namimili pa.
thirty-five po isa.
Pili tayo ng orange.
thirty-five ang isa.
Mga katong plastic, maliit na.
Ah, wait lang po ha.
Na po ay hindi siya, pag ang hinog po niya, hindi siya sobrang lambot.
Oo nga po.
Tamtama lang. Yan na, ganito, ganito sa loob.
Ito po hinog na eh.
Hmm, sa kulay pa lang, kita na. Ito. Ay,
Ilan na po kaya yan? Ilang kilo na ni Kuya?
one forty po, dalawang kilo. Maybe.
one forty.
one forty-two, one forty na lang.
So ayan, nakapili na ako ng avocado. Ito ay combination na ng hinog at saka hilaw po, han eh.
Oh, siya po ay green ang hinog.
Green ang hinog na ito. Hindi siya magba-violet. Saka orange.
Evergreen.
Evergreen pala ang variety nitong avocado. Salamat po ha.
Thank you.
Nakabili na tayo mga kabeshi. Ayun po si Daddy, si Bobby, masaya-masaya.
Siya na nagdo-drawing.
Nung ano si Andres lang han eh.
Oo, oh, ano siya na. Ginagaya niya Kuya ay. Tapos nagmamaigi pa sa nanay.
Ay, hindi.
Opo.
Isang guhit ay titingin na gano'n.
<laughs> Yan ang gusto ni Bobby. May activity siya.
Kaya settle down na doon. May hinog na makakain.
Oh, eh siya ay green talaga. Hindi siya nagiging violet.
Ah, oo nga. Pero, oo nga. Pero may hinog.
Hmm. Nakababa na po kami ng bundok mga kabeshi. At dyan na lang tayo sa may Manay's Daddy kakain. Masyado palang malayo yung sa Kalawan.
Oh, yung gusto mo.
<laughs> Lunch time na, lunch hour na.
twelve thirty na.
Oo. Oh. <laughs> Rereklamo na itong isa. Ma'am, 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 ma'am.
Hindi na ni Bobby mag hihintay.
Oo.
Ayan mga kapitik, nandito na po kami sa Manays.
Yes.
Nandun na si Mader, nauna na.
Ah, ah. Una na kami, Daddy.
Ah, at si Andres ay tulog pa, maya-maya ko ibaba. Order ka na, Mami. Yung may sabaw kay Bobby. Happy happy si Bobby nung alam na bababa.
Papalitan ko pati ng diaper.
Ah, oo, oh, dami mong dala. <laughs> Yan, thank you Lord. Nandito na po kami sa Manays. At, ayan, nilagyan ko nito at para hindi mainit mamaya pagpasok ko.
Ayan po, nag-chat si Mami Janet na nandito na raw yung food. Kinalong ko na po si Andres.
Inuna ko na, Daddy.
Yap, oh, pakainin mo na yan.
Saka si Nanay kumakain.
May in-order si Mami Janet na
Kain na din ay.
Sinigang na bangus belly at saka pork sisig. Malaki yung serving nila dito.
yap, kay. Oh! What? Mami, kakapalit mo lang ng damit. <laughs> Pogi din naman pala niyan.
Napalitan ko na yun sa toilet. Ang kulit.
Yes. Kain lang, kain lang. Na happy siya at nakita niya ako, Yayi.
Nakain na din po si Daddy. Enjoy lang, Dad. Gawa ng si Bobby ay talagang sinadya kong bagal-bagalan ng konti para makapagpahinga siya dito.
Dati sabi niya.
Ito po si Bobby. Sinusubuan ko mga kabeshi.
Tapos na po kami kumain ni Bobby. Siya naiinip na doon. Mm-mm, dito tayo. May palayanan. <laughs> Kuya Ayi naman ang nakain. Pero nandun pa rin po si Mader saka si Janet nakain pa rin. Sinasabayan nila si Andres. Ako mabilis lang kumain. Kaya si Bobby kinalong ko na. At naiinip na. Oh, maganda po dito ang view ah. Nakain pa po uli si Bobby. Paubusin niya to. Si Andres, Mami. Nakain na rin.
Kalahati na.
Bob, good job.
Half na lang.
Yes. Bobby, eat more.
Oo.
Sinusubo-subuan ko.
Kain uli, Bobby.
Oh, ako na, ako na. Tapos na po kaming kumain.
Pasta.
Kaya settle down, boys. Uminom uli ng gamot si Bobby.
Ah.
At yan ay tutulog.
Hmm, matutulog na ito.
Hinahanap ni Andres yung kanyang car, Mami.
No, wala.
Oh no.
Eh, ito na lang binigay ko, ah, fire truck.
Meron siya favorite na car.
Yung ambulance car.
Na white. Yes.
Much, much, much later.
Ayan po, we're home na. Thank you, Lord. Bobby! Aye! Aye! <laughs> Happy na.
Happy na si Bobby, Dad.
How about Aye? Happy na. Andiyan po si Mader. Binuksan ko na, Mami. Wow, welcome home. Lamba na po ng mga damo. Oh. <laughs> Aba, Mami, akala ko ito na-imagine ko bumagsak na. Ay, hindi pa rin. Nandiyan pa rin. Oh, ah.
There's a caterpillar.
Oh, careful, my boy. Oh, lamba ng damo.
Oh, dito lang. Ito, Daddy.
Yes.
<laughs>
Ay, ito ah.
Ito po si Mami. <laughs> Andito agad sa kanyang.
Nag-i-inspect.
<laughs>
Nag-i-inspection.
May tulo, Mami. Check mo nga.
Uh, ay. Mayroon.
Oh, lakas.
Oh, lakas.
<laughs>
<laughs> Dito po si Mader.
Sabi nanay malakas.
Pasok na kayo. Binuksan ko na doon, nanay.
Uh,
<laughs> Oh, pwede mo na diyang ilagay. At may hinog ng avocado. Si Janet po ay bumili. Pwede na kayo magmerienda.
merienda na avocado.
Opo! Ay, Safi! Ay, Safi, Mami!
I is happy.
Parang malakas ang hangin dito, tuho ah. Ang mga dahon.
Na avocado, no?
Sariwa, oo, sariwa ay nanlalaglag. Yan, thank you, Lord.
Okay, dito.
Yan. Woohoo! <laughs> Ayan po si Mami, nagwawalis-walis. Mami, pahinga ka muna. It's okay.
Pag wala, pag wala screen door pala, ay pasukan <laughs> dito yung mga...
<laughs> Ang alikabok na.
Oo. Pero ito yung lagi pag umalis ni Mama, ay kanyang ininuuna.
Oo, oh, malinis siya na yun.
Ang linis nga dito ay.
Andres, oh no, dirty.
Salamat po, Mama Sonia. Nagulat ako at may nilinisan ng S M si Mama Sonia.
Bago siya nagbagyo. Oo.
Where's
Ah, maitatayo na ang swimming pool ni Andres. Pinasamintuhan ko iyan.
Ah, dito ah.
Nanay.
Oo.
Nagustuhan ni Nanay yung sa loob.
Ah, yung,
Yung
Panlatag yun.
yung rubber.
panlatag. Maganda daw pala yung panlatag.
Oo.
Baka pag si Ate Nels na sasabihin mo maganda rin. Panlatag na.
Yan naman, maganda yan doon sa third floor ni na Ate Nels.
Oo, yung ganito.
Oo.
Nakaganyan.
Oo nga. Sa third floor na yan.
Mm-mm. Yeah, may damo din ng mga artificial. Tapos diyan ko ilalagay yung swimming pool. Pwede na bang buuin?
Pwede na ang Team Hitik Kabataan dito.
<laughs>
<laughs> Nagbabalak sila bunso.
Oh, Andres, don't go out. Oo, oh, namiss dito naman.
Linis naman ng mga ulit.
Oh, dami po ang bayabas.
Ah, dami, Daddy.
Oo nga, maano. Ma... Maano ito, makulubot.
Dapat ay na-spray mo na yan.
Ah, sukahan eh.
Kahit sabon lang.
Oo.
Para maano yung bay.
Dami.
Ito na natin babarahan natin.
Bay, bubulaklak na din ito.
Ayun po si Daddy naman at si Nanay, binababa ang mga gamit. Si Nanay yung kanyang bag.
Baba ang mga labahin.
At si Daddy ay, oh, careful ha. Hawak ko po si Bobby ngayon.
May gasol.
May gasol. Wow, thank you so much, Monay and Jurel. Grabe. Kanila pong iniwan doon sa dinaanan namin kanina.
Oo, may gasol na si Mami dito.
Oh, thank you, Lord.
<laughs>
Kan ba si Daddy po na ano, aabutin din ng three K. Kaya thank you so much, Monay and Jurel.
Oo, yan.
Napakalaking tulong nito sa amin. Grabe, oh.
Tongka, saan yan?
<laughs> Town Gas eh, taga Verona yung may-ari.
Ah.
Dito lang sa ano, community natin.
Lalaba. Bali yung mga labahin dito ko na rin siguro ilagay, no?
Oo, at bukas ko na isasaklang.
May pasok.
Bukas na lamang. Wow, meron ako sampayan. Mabilis lamang.
At ang mama ay nag-i-enjoy pa sa Baguio.
Oo. Si Mama Sonia po, sabi ko eh, kung kailan niya lang gusto, feel na bumaba, ay saka na lang siya bumaba kako. Siya po muna ay magbakasyon. Ayan yung mga labahin.
Yes.
<laughs>
Labahin first. Diretso na dito.
Ay, halika na dito.
Dito. O, pasok na kayo. Pasok na.
Pasok na kami. Pasok na kami, Daddy.
Yes, oo.
At si Bobby, oh, gusto nang mag-ayo ng kalungin.
Yes.
Nang kum- kumakawag sa akin. Bye-bye. Salamat po sa inyo pong panonood. Continue to like and subscribe our YouTube channel po. Malaking tulong po sa amin at sa mga project po ni Daddy.
Yeah.
At syempre sa aming pamilya. In Jesus, salamat po. God bless. Bye-bye. Kala ko kayo nagpe-pray. <laughs>
Mami, makikisuyo na pala ako nito. Ito yung langisi.
Aba si Bobby.
At bukas sa laboratory ni Mader ay saka ko idaan yung kay Ma'am Joy.
Oh, bigat.
Kay Ma'am Joy ni Sir Mar.
Yes.
May yelo pa yan, oh. Tingnan mo.
Tingnan natin.
Naka-yelo, naka-yelo pa yan.
Ay, oo, naka-yellow siya.
Yes.
Salamat, Ate Ini.
Yung, oh, yung kay Ma'am Joy.
Mabigat pati.
Yan, salamat bossing in Ate Nels.
Salamat po. God bless you more and more.
<laughs> Yan daw sa inyo ni Mader, yung isa. So ako po'y magbababa pa ng mga gamit, madami. Ba ito ah. Yan.
For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Romans ten thirteen N I V.